Welcome to my channel, The PowerPoint Show. Today's episode ay pag-uusapan natin ang pag-usbong ng human civilization. Ang mga primates ay mga hayop na may flat na mga kuko kasama na ang human primates. Atin pong tingnan ang apat na uri ng human primates. Ang una sa apat ay ang Homo habilis na nagsimula from two point three one million years ago hanggang one point six five million years ago. Ang kasunod naman ay ang mga Homo erectus na nagsimula from one point eight nine million years ago hanggang one hundred ten thousand years ago. Kasunod naman ang mga Homo neanderthalensis na nagsimula from one hundred thirty thousand years ago hanggang forty thousand years ago. And lastly, ang ating species na Homo sapiens na nagsimula from one hundred sixty thousand years ago hanggang sa kasalukuyan. Sinasabing ang mga Homo habilis ang mga toolmakers. Sila ang unang species na gumagamit ng bato para maging tools. Kasunod naman ang mga Homo erectus. Sila ang mga species na naglalakad ng patayo. Ang mga Homo erectus din ang mga firemakers. Kasunod naman ang mga Homo neanderthals. Sila ang pinakamalapit na species sa Homo sapiens. Ang mga Homo sapiens ang mga modernong tao. Sila ay may malaking mga skulls, kaya mas malaki ang kanilang utak at mas matalino sa lahat ng mga human primates. Sinasabing ang prehistoric time ang panahon na walang nasusulat na kasaysayan. Bagamat may mga ebidensya ng mga sinaunang pamumuhay. Ang mga ebidensyang ito ay tinatawag nating mga artifacts. Ang prehistoric time ay nagsimula from two point five million years ago. Ito naman ay nagtatapos sa one thousand two hundred B C E or before the Common Era. Now atin pong tingnan ang different time periods ng prehistoric time. Ang prehistoric time periods ay kinaklasify sa dalawang bahagi. Una ay ang Stone Age. Ang pangalawa ay ang Metal Age. Ngayon tingnan natin ang iba't ibang time periods sa Stone Age. Unahin natin ang tinatawag na Paleolithic Age or Old Stone Age. Ang Paleolithic Age ay nagsimula from two point five million years ago hanggang ten thousand years B C E. Sa panahon ng Paleolithic Age, ang sinaunang mga tao ay nakatira sa kuweba. Sila ay gumagawa at gumagamit ng simpleng mga stone tools na biniyak galing sa mga cobblestones. Maliban sa bato, ay gumagamit din sila ng mga buto or mga bones bilang tools. Sa panahon ng Paleolithic Age ay napakaginaw ng temperatura ng buong mundo. Mahirap ang access ng pagkain at mahirap ang buhay.
Ang only source ng kanilang pagkain ay mga malalaking mga hayop at sila ay mga hunters. Ang mga kumpol-kumpol at mga maliliit na mga community ng mga tao during the Paleolithic Age ay mga gatherers din at nagkokolekta ng mga pagkain kagaya sa mga prutas at mga halaman. Talamak na ang mga cave arts sa panahong ito. At isa ito sa mga artifacts na pinag-aaralan ng ating mga archaeologists. Sa mga cave arts na ito ay ibinubunyag ng mga tao ng Paleolithic Age ang uri ng kanilang pamumuhay. Kasunod naman sa Paleolithic Age ay ang sinasabing Mesolithic Age. Ang ibig sabihin ng Mesolithic Age ay Middle Stone Age at ito ay nagsimula from ten thousand B C E hanggang eight thousand B C E. Ang division ng Paleolithic Age at Mesolithic Age ayon sa mga archaeologists at kapanahunan kung saan nadidiscover ang mga artifacts na ito ay kinakarakterize ng Mesolithic Age ang mga pagde-develop ng mas maliliit at matatalas or sharp na mga stone tools na tinatawag nating microliths. Ang mga microliths ay nagsilbing mga arrowheads, mga daggers o kutsilyo, at dahil sa microliths ay mas nakagawa sila ng mas komplikadong mga task kagaya sa pagtatahi ng damit at makapaghuli ng isda. Sa panahong ito, ang balat ng mga hayop ay ginawang mga kasuotan. Sila rin ay nag-alaga ng mga aso na tumutulong sa kanilang araw-araw na mga gawain. Bagamat sila ay hindi na nakatira sa mga kuweba, sila pa din ay mga gatherers at hunters at hindi pa marunong sa agrikultura. Palipat-lipat ng tirahan kung saan mayroong mga sources ng pagkain, lalong-lalo na sa may tabing tubig. Ito ay tinatawag na nomadic life. Bagamat hindi pa formal ang sibilisasyon, ay nakatira sila bilang maliliit na mga grupo or in a clan na mula sa isang pamilya o grupo ng pamilya lamang. Ang kasunod naman sa Mesolithic Age ay ang Neolithic Age or New Stone Age. Ito ay nagsimula from eight thousand B C E hanggang three thousand B C E. Sa time period na ito, dito na nagsimula ang pagsabak ng tao sa agrikultura, katulad sa pangangalaga ng mga tanim. Nang dahil sa agrikultura, ay sunod-sunod na ang pagdiskubre ng science at teknolohiya at tuluyan nang nag-evolve ang society. Nagsimula na ng mag-alaga ang tao ng mga hayop na pang-agrikultura. Ang ganitong mga practices ay makikita rin sa lumang kasaysayan ng Ehipto or Egyptian civilization.
Ang mga stone tools sa panahong ito ay nagpo-progress na sa pagpo-polish ng mga bato gamit ang mga abrasive na mga bato din. Nang dahil sa steady na supply ng pagkain na sanhi ng agrikultura, permanente nang naninirahan ang mga tao sa tinatawag na permanent settlements, at ito ang simula ng formal na sibilisasyon. Ngayon ay atin pong makikita ang iba't ibang mga artifacts na nagsasaad sa uri ng kultura sa panahon ng Neolithic Society. Sila ay indulge na sa pottery making, mga terracotta or sculpture na gawa sa lupa, mga statuettes na ginagamit bilang parte ng kanilang ritual, mga wall paintings, mga pictograms na ginagamit bilang mga communication devices, kasama na ang mga nakakamanghang mga Stonehenges. Pagkatapos ng Neolithic Age ay magsimula na ang Metal Age. Ang una sa period ng Metal Age ay ang Copper Age or Chalcolithic Age. Ito ay nagsimula from three thousand five hundred B C E hanggang sa two thousand three hundred B C E. Ang Copper Age ang unang period ng Metal Age. Ang Copper Age ay tinatawag ding Chalcolithic Age. Ito ay sinasabing Copper Age kasi nadiskubre na ng tao ang paggamit ng metal, lalong-lalo na ang metal na copper. Ang Copper Age ay sinasabing nagsimula sa Eastern Mediterranean region. Ang mga material na copper ay makapag-produce ng mas mahusay na mga tools kaysa mga bato, kaya mas magiging specialized at mas makabago ang mga teknolohiya sa panahong ito. Ang mga pang-agrikultura na mga kagamitan na yari sa copper ay mas nakapag-produce ng mas marami pang mga ani at mga pagkain. Usually, ang mga pottery sa panahon sa Copper Age ay may art na disenyo na yari sa kulay itim at pula. Ang leading economic power industry sa panahon ng copper ay hunting, agriculture at fishing. Ang mga tao sa panahong ito ay bumibili na at bumibenta ng mga copper tools at mga armas. Ngayon, ang kasunod sa Copper Age ay ang Bronze Age. Ito ay nagsimula from two thousand B C E hanggang one thousand two hundred B C E. Sinasabing ang unang nakadiskubre at gumagamit ng bronze ay ang mga Sumerians na matatagpuan sa Tigris-Euphrates Valley sa Western Asia. Sinasabing aksidenteng nadiskubre ang bronze habang gumagawa ng campfire ang mga taga-Sumers. Ang paggawa ng bronze ay alloy o mixkla ng copper at isa pang metal kagaya sa tin.
At dahil sa pagdiscovery ng bronze na mas magaling pa sa uri ng metal kaysa copper, ay lumalawak ang gamit nito at nabuo ang mga bagong uri ng skills at mga trabaho, kagaya sa mga smelters, mga paggawa ng mga material pangbahay kagaya ng mga bricks, mga paghahabi o mga weavers na gumagawa ng mga tela na gawing damit. Kasama na dito ang mga karpintero na gumagawa ng bahay na mayroong mga functional na mga divisions. Pagkatapos ng Bronze Age ay ang Iron Age. Ang Iron Age period ay nagsimula from one thousand two hundred B C E hanggang five hundred fifty B C E. Sinasabing ang nakadiskubre sa paggamit ng iron at steel ay ang mga tao sa Southern Europe. Ang iron ay napaka-brittle at hindi pwedeng gawing kasangkapan kagaya sa bronze. Pero kung ito ay dagdagan natin ng carbon na galing sa coal, ay makapag-produce ito ng napakatigas na metal na kung tawagin ay steel. Sinasabing ang mga Celtic o mga Hallstatt ang nag-spread sa paggamit ng iron technology sa buong Europa. Ang mga Egyptians ang naka-acquire sa iron technology noong seven hundred fifty B C E. Sinasabing ang pinaka-soft na metal ay copper. Pero kung haluan ng alloy ay magiging bronze na mas matigas pa kaysa copper. Pero ang steel na yari sa iron at carbon ay ang pinakamatibay sa lahat ng mga metal at mas maraming mga development at teknolohiya ang napoproduce dito. Nadiskubre din ng mga archaeologists ng Indian civilization ang may industrial scale o malawakang paggawaan ng steel sa sinaunang panahon. Dahil sa advancement na dala ng steel, ay nagsulputan ang mga complex na mga infrastructure kagaya ng mga buildings at mga castles, mga tulay at daanan ng tubig na kung tawagin ay mga aqueducts, at sa kalaunan ay mga malalaking mga bayan or cities sa panahon ng Iron Age. In conclusion, ang interaksyon ng tao sa kanyang environment ang nakapagbigay sa kanya ng iba't ibang uri ng mga eksperyensya or experiences. At sa tagal ng panahon, ang mga experiences na ito ay nagiging ganap na knowledge at naisalin sa iba't ibang mga henerasyon. Ang knowledge na ito ang siyang tinatawag nating science. Ginagamit ng tao sa praktikal na buhay ang science at ito ay nagmamanifest sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng mga teknolohiya. Sa pag-usbong sa iba't ibang magkabagong teknolohiya, ang nagtutulak ng tao na magbago ang uri ng kanyang pamumuhay at kalaunan ang kanyang society.
Ang konsepto ng science, technology at society ay isang continuous cycle kasi habang binago ng teknolohiya ang mga katauhan, ay nagdudulot din ito ng makabagong eksperyensya na nakapagbabago ng kanyang knowledge o science. At sa kalaunan ay mai-apply na naman niya at makagawa ng makabagong teknolohiya na siyang nakapagbago ng kanyang society. Dito na lang nagtatapos ang ating lesson. Antabayanan ang susunod na mga episodes.